Siguro mga kamamay ito yan, oh. Lalaki rin kasing laki ni Bruno ito. Oh. Kala ko nga anak sa labas ni Bruno. Oh, pagkakadungis pa eh. Tagitihin, tagitihin eh. Kung sa kambing itagitihin, tagitihin. Mga ilang araw pa, gaganda na rin ito. Pagka napaliguan, meron siyang kulungan, tapos meron na rin siyang gatas. Kahapon nakaubos na ng gatas ito nung iniwanan ko doon sa kanyang kulungan. Pero ngayon gusto niyang lumabas. Kaya dito siya sa labas. Para siyang buot. <laughs> Para kang buot? Brownlee? Ha? Para kang buot? Ha? Parang buot? Eh? <laughs> Nakapaglinis-linis na siya. Yeah! Nakakaawa naman eh. Naitaboy ko na doon sa kalikod-likod ay nung umagay na rin na uli. Ay gusto magpaampon, kaya gayon. Wala raw siyang kakainan. Pero baka naman na rin anak sa labas ni Bruno nga. Na, tatay mo si Bruno? Ha? Brownlee? Tatay mo si Bruno? Hmm?
Ang dungis?
Hindi. Ah, excuse me? <laughs> Ang dungis mo raw. Ha? Malapit na itong gumanda. Kaya ganda din to. Pagka ito'y nakaligo na at na-shampoohan na ito eh. Oh, may ito inuunawa sinasabi eh.
Nasaan yung basahan ko?
Hmm? Kaso hindi pa siya nakakain ng ano, ng dry foods. Pati wet. Gatas pa lang. Paano kung wala nag-alaga, ay anong iinumin gatas? Hindi mapipilitan sa mga tinik. Ang lakas na niya, oh.
Mapitatakan ng
Ang lakas na niya, oh. Oh. Kahapon eh, ungala na nga, parang baka. <laughs> Ano? Papagandahin lang ng mamay. Tapos saka natin dadalhin doon sa bahay o sa palengke, yung may meron siya makakainan. Pagka siya gumanda ng gumanda, hindi aalagaan na ng mamay. Ayaw! Nailing eh. <laughs> May nailing.
My precious.
Ha? Kamukha mo si My Precious yung sa ano, Lord of the Ring ah. Oh, sabi ni nanay, kamukha mo raw si My Precious.
My precious.
Ha? Kamukha mo si My Precious? Hmm? Oh? <laughs>
My precious.
Kasya-kasya sa braso. Oh! Oh. Ang tatalas ng kuko.
Baliktad pala eh. Baliktad ang tatay ina sa ibaba.
Oh. Ari babait din gaya ni Bruno. Si Bruno lang nun ay pikit pa nung nandito. Dito ini anak. Ito naman, yan, hindi pa nakain nung nagpunta rito.
Siya daw si My Precious. Nagdala na naman ng swerte sa MaMaY at NaNaY ito. Isipin mong itinapon, hindi may itinapon. Dinala na ron sa likod at baka may mag-aalaga. Oh, madaling araw inari niya naman sa aming pinto. Eh, paano siya tumawid sa dami ng sasakyan? Oh, madami na daan, walang tigil na sasakyan na daan. Oh, nakarating din sa harap. Pagbukas ko ng pinto, ayan. Ah, nabalintong na. Yung pala doon natulog sa may harap ng gate. Talaga nagpapaampaw, no? Di ginawa na ng MaMaY ng kulungan. Mamaya isabay na sila ni NaNaY maligo. <laughs> Ayan. Hi ka na muna sa iyong mga followers dyan. Ayan. Oo, kung makakapit. <laughs> Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Hintayin niyo raw ang kanyang pagpogi. Si Brownlee.